Balat kita mga idol ng butiti. Ganito lang mga idol ang pagbalat ng butiti. Lapit mo. Balat kita mga idol ng butiti. Ganito lang mga idol ang pagbalat ng butiti. Ang sarap mga idol itong kwan. Pulutan at ulam. Asus. Kitang kita baga. Lapit mo pa masyado. Yan. Marami-rami mauubos na rin ito mga idol kwan. Kanin at kwatro kantos. Pagkabalat mga idol ng ganun, pagkahiwa, abirahin na lang natin ng ganito. Yan. Yeah. Masarap din mga idol ang ganito balat. Yung pangalawang balat niya. Yup. Ah! Ang tigas. Ayun. Bago, ano natin. Tanggalin natin mga ugat. Ito mga idol ang tanggalin natin dyan. Dapat malinis sa malinis.
Eh, ito kami yung natanggal ko. Bago ito mga idol, akunin natin yung pangalawang balat. Yan. Masarap ito mga idol, itong balat na ito. Ah. Yan. Ayos na. Yan lang mga idol ang kasimple pagbalat ng butete. Palanganin mga idol, yung mga kasama ko, ayun o, nagatanggalan ng titig ng dalagang bukid. Sumakit kami doon sa bahura. Ay dito namin tinanggal yung ano, yung titig.